Sino naman di matatakam sa ganitong ulam mga buddy? Lalo na kung ang panahon ay tag-ulan. Na ukay sarap higop-higupin, lalo na yung sikmura mo na nalamigan dahil sa tag-ulan, na tuwing higop ka ng sabaw, talagang napakasarap sa piling. Magluluto na naman pala ako ng basoy na ulam mga buddy. Na dito sa amin sa Kabisayaan, ito'y napakasarap na ulam at pati pang pulutan. At ang karne mga buddy, hiniwa ko na mga buddy ayon sa gusto kong laki. Pagkatapos kong hiwain ang karne mga buddy, ang mga aromatics ng pampabango at pangdagdag lasa, hinanda ko na rin mga buddy. At ang kawali na aking lulutuan, akin na rin isinalang. At ang karne, pinalabas ko lang ang katas hanggang sa ito ay matuyuan. At nang okay ng karne mga buddy, ang mga aromatics na pampabango at pangdagdag lasa, akin na rin iginisa. At nang lumabas ng aroma ng mga aromatics mga buddy, akin na rin inihalo sa karne. At hinalo-halo ko lang mga buddy upang manuot talaga sa karne ang bango at lasa ng mga aromatics na aking iginisa. At hindi ko na pinatagal mga buddy, ang pampaalat na toyo akin na rin itinimpla kasama ng mga durog na paminta. At hinalo-halo ko lang mga buddy upang manuot talaga sa karne ang toyo na aking itinimpla bilang pagpaalat niya. At sa tingin ko okay na mga buddy, kaya sa sabaw nilagyan ko na. At pagkatapos ko masabawan mga buddy, ang tanglad na pampabango at pangdagdag lasa nilagay ko na. At ang magic sarap na pandagdag sarap ng lasa, akin na rin tinimpla. Tapos tinakpan muna. At pinakulo ko lang muna hanggang sa ang karne ay lumambot na. At nung malambot na ang karne mga buddy, ang spring onion nilagay ko na. At nang akin tinikman ang niluto kong basoy na ulam mga buddy, sa alat medyo kulang pa, kaya sa asin tinimplahan ko na. Nang matapos ko matimplahan ang asin mga buddy, tinikman ko na naman mga buddy. At yun, kuwang-kuha ko na saktong lasa sa niluto kong basoy na ulam mga buddy. Sino naman di matatakam sa ganitong ulam mga buddy? Lalo na kung ang panahon ay tag-ulan. Na ukay sarap higop-higupin, lalo na yung sikmura mo na nalamigan dahil sa tag-ulan, na tuwing higop ka ng sabaw, talagang napakasarap sa piling. Lalo na buddy, kapag ang kanin mo malamig na bahaw, tapos partneran mo pa ng mainit na sabaw.